Good morning, guys. Lumalaki na si Prince of Orange. Meron lang po akong gustong ipakita sa inyo. Yung pumuputput sa aking mga aglo. So, iyon. Merong salarin dito. Dalawa sila. Ayan, oh. Ayan po, oh. Ang laki niya, ano. Caterpillar po ito eh. Ito yung nagiging ano, nagiging paru-paro. Yan, kaya namumutput po sila ng mga halaman. Ang tignan nyo nga ang ginawa sa aglo ko. Ayan, pineste nilang dalawa. Dalawa yan sila eh. Ayan po yung isa. Ayan yung isa. Eh, ayoko silang patayin kasi paru-paro po sila pag lumaki. Pero kung di ko sila tatanggalin dito, eh, uubusin naman nila yung aglo ko. Kawawa naman. Kaya ililipat ko sila sa ibang lugar. Yan, tatanggalin ko sila. Ilipat ko sila sa malalaking puno para doon sila mangain ng ano, dahon. Asawa pa yata to eh. Ayan, laki nila oh. Tingnan ko nga, baka meron pa dito. Ala, meron pa nga. Ayan oh, ang dami pala nila. Tatlo sila. Grabe naman. Kaya pala. Kaya pala naputput yung aglo ko eh. Grabe. Tatlo kayo eh. Natin, baka meron ako. Nako, ang dami nga nila. Apat. Ito pa isa. Hala, grabe naman kayo. Ayan. Grabe naman. Check pa natin, baka meron pa. Hala, ang dami nga, guys. Oh, lima sila. Grabe naman. Talaga naman. Ginahasa nyo ng husto ang aglo ko. Ngayon, anong gagawin ko sa inyo? Ay, grabe. Dami nila, guys. Oh. Grabe naman. Saan ko kaya to lilipat ang mga to?
Dito ko sila ilipat sa aking Thai ginger. Ayan, kahit na putputin nila yung ano, ang dahon nito, eh, ang importante naman dito eh, yung laman. Ayan, diyan kayo. Diyan kayo, ha. Ayan. Ewan ko lang. Ilaglag. Hindi ko lang alam kung kaya nilang kainin yung dahon nito. Kasi may mga particular na halaman talaga silang kinakain. Pero try natin. O, ayan ha. Basta hindi ko kayo pinatay. Ayan, may mga dahon dyan. Gumapang kayo. Mataba na tong Thai ginger ko.